Yan, good morning mga boss. Makikipitas tayo ngayon ng kamatis. Yan oh, makikiarawan tayo ngayon. Mamimitas tayo ngayon ng kamatis ng mga tito. Tito Bandong. Yan oh, mga kamatis niya. Sama ko si Apong Uyok. Apong Uyok. Hmm. Kumuha na siya ng lagayan niya. Oh, mga kamatis. Marami-rami itong pipitasin natin ngayon. Yan, punta na tayo. Yan. Si Apong Uyok. Isa tayo dun sa baba. Yan, yung kasama natin.
Amin nata.
Yan, si Tito Bandong.
Puros tayo ti kamatis.
Mm, kamatis daw.
<clears throat> Nandito kami, nagpipitas ng kamatay.
Mimitas.
Ay! Dadagduyaw-duyaw ka rutin niya. Ay, kay. Kumalbalbalin natin yung ganak kinsay. Tartaray.
Ito, nagpipitas ng kamatis.
Kalasis.
Oh, ito, bunga ng kamatis.
Mm.
Kini daw.
Pangsaog ng tinapa.
Mm. Sawsawan na tito.
Hmm. Sawsawan iti tinapa.
Ano sa nagbarbas?
Ilang card. Argutin na. Kasama natin Tito Boyet. Oh.
Kaya.
Hmm.
Ah. Uy, malala ko amin nata.
Kamatis, sa duma.
Kamatis.
Ikan nga kita. Hindi na pay. Basta. Yung balik pa natin singko muna eh. Diyaw diyaw tubo dan yan. Utang. Hmm.
Terus ko dia nga andong naman yata.
Pasay.
Patay.
Ah, hindi na
Lagi ni kwa. Mari ako di tatay.
Nagre-rent.
Nalpasan na ako. Ay, hindi naman sinin tao. Ay, may mati barako ake. Hmm. Nakaigumot ti may siyang kilo nga pinapaitan sa nakasalikad may siyang tubay ito ake. Ah. No?
Oh. Napangkay nagkalip pispan, sabali mo tan kay O'Brien, nalpas kay nagkali, data mo karabo ko yung pinadano mo.
Laki luto ka tinangkan takabang kami tuyang kini mama ko.
Layani na. Ito naman na ito bumangan. Ito na.
Laya. Ay, kwa.
Parya, parya.
Laya.
Nagpintas si kamo di layana di si kanga di sinarupon di dai. Pinapagas ni hay. Hindi lungog-lungog na pagkabarungan ngay.
Sino ang kain?
Wa po puna na nga spot na ang ganat ke. Kung supit kita din nagdala kidid di gulong nga tipon pa. Mamatay.
Ito ka. Kita kay tanda di. Ah, sige,
Oh, magkape tayo ah. Kung gusto nyo, magkape tayo. Pang umaga. Oh, ito guys, masarap. Kape. Oh, pampainit ng sikmura.
Yan, tapos na tayo mamitas.
Tapos na.
Pitas natin. Hmm.
Kamatis.
Kamatis. Yan, dalawa. Yung isa. Hmm. Tomato. Yan, pababa na tayo.
Ano, pababa.
Pababa na.
Ano mo, may kalabaw ako. Kalabaw.
Kalabaw. Doon tayo mag-iimpake.
Yung kamatis. Wala na yan.
Ayan mga boss, ibuhos na natin yung kargang kamatis. At uumpisa na natin ang pagka-classify ng mga kamatis na ating pinitas mga boss. Yan, hilain lang natin. O yun. Nabuhos na. Yan mga boss, hiwa-hiwalay natin yung mga kwan, sizes. Iba-ibang size. Small, medium, at saka big.
Ay, ti baboy.
Ay, wala. Ang ko na lang. Ano yung sa kalsada na. Ay. Bigla yaw. Mga tayo nabubugyo na raw. Ang
Ay, nagkabilo ng kumparan.
Hmm.
Naggadang sama dala kay Binay. Doon lang magparparte na tayo parte ko.
Punas-punasan tayo masila. Ay, kasakasakay na eh.
Tigil ba, binata di bakit?
Ano lang ko natin.
Sino ka de? Gado sa dyan.
Ano mo na ito?
Hmm.
Yan.
Eh, bagpay ti.
Yo, kalakay.
Uno.
Ay!
Hindi. Napagkasaan ko sa paggaling niyo. Wow! Bumaya-baya dito, baka masukatak. Ang katatakos pasarak ka bagyan.
Parang dami.